Hi guys! Good morning! It's our day three para sa ating TunaySerye and super excited na ako para sa ating morning regimen. So, let's start! I'm going to wash my face na guys using MAXI-PEEL Facial Wash. So, tapos na akong maligo and mag-wash ng face using MAXI-PEEL Facial Wash. Kung nahalata nyo, medyo nag-red yung face ko. Ayan. Compare nung day one. Natural lang yan kasi it's part of exfoliation. Ibig sabihin nun guys, isa yan sa mga sign at senyales na nag-work siya. Magpe-prepare na ako kasi alis kami ng sister ko na si Jams. So, start na ako ng morning regimen ko. This is my morning regimen. And yun, step one, nag-facial wash na ako using MAXI-PEEL Facial Wash. And step two, yun na nga, yung next ko is MAXI-PEEL Sunblock Cream. Ayan, yung calendar ko, nakamark na siya ng day three. Guys, for our last step this morning, gigamit ako ng MAXI-PEEL Sunblock. Ayan, kita nyo ba siya? Para maprotektahan yung skin ko kasi lalabas kami ng sister ko. Mag-apply na ako ng MAXI-PEEL Sunblock Cream. Pattern ulit. Guys, one, two, three. one, two, three. Other side. Gusto nyo yun? Parang sayaw. <laughs> Upper motion. Pak. O, oh, ganyan. O, oh, ganon. Mm. Bibo kasi. Taas. Yan. Sa neck. Yes, I'm ready. Last reminder na lang, guys. <laughs> Um, wag na wag niyo kakalimutan magdala ng MAXI-PEEL Sunblock Cream and always, always, always bring it and ilagay niyo sa bag niyo para makapag-reapply pa kayo after five hours. So, hi! Alis kami ng sister ko na si Jam. Ayan, yan, yan. Ayan, ready ka na ba sa init? Pero okay lang kasi nag-sunblock naman kami. And lagi ko namang dala yung MAXI-PEEL Sunblock Cream ko para makapag-reapply ako after five hours. So, let's go, Jams! Kaway ka naman. Hi! Bye! Na, mag- mag-aabang na kami ng tricycle. <laughs> Bye!